Ka Lamang by Zephanie. Palakpakan po natin ang pangmalakasang pambato ng Sitio Paganito, Binanuahan.
Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas, palapit mo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob, kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bihati, masawi at ang pangarap mo ay makakamtan. Basta't maghintay ka lamang. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, Huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag na di magtatagal at muling magbabasta. Ikot ang mundo ay hindi laging bighati, kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang.
Muli ang pang malakasang pambato ng Sitio Paganito, Angel Amistad.